Yan, simpleng dinner ang ating niluto dito. Simpleng mga ingredients para sa ating masarap at masustansyang sabaw na hihigupin. Isda, talbos ng kamote, at batuan na ganyan lang ka-easy, sarap ang ating ginagawa dito. So, easy ang ating pagkain. At ready to serve na yan. Pinakuluan lang na. Yan. Oops. Oops. Talbos ng kamote. Isda. Yan. O, mayroon na tayong masarap na ulam for today. So, dito tayo sa ating dalawang pirasong isda na hihigupin natin. At may partner din naman yan eh. Na may marami pa pala tayo dito tira-tira na pagkain. Yan. Kanin. At ayan. Itlog at ano tawag dyan? So, yan. Happy eating, guys! Thank you for joining us sa ating simplihang pagkain sa araw na ito. Bye-bye. God bless. Happy eating.